Sir, yung mga na magkakapatong naman na nasa dulo mo, ano naman ang mga brand ng mga yon?
Ayan yung mga road bike natin na tinatawag na, ah, parang yung mga tipong pangkarera na.
Ah.
Yun yung ginagamit nila pangkarera na ano, road bike kung tawagin, yung mga maninipis yung gulong. Katulad niyan, Java Siluro three, ah, naka-sale din siya twenty-eight five.
Ayun, ano. Mm-hmm.
Java Lampu, yung green, naka-sale din siya ng, ah, twenty-three thousand five hundred.
Mm-hmm.
Then, oo, naka Shimano Sora din.
Ayun.
Si Twitter naman, naka-sale din ng twenty-five thousand, naka Shimano Sora din. Si Kiss for Mac-, McLaren's, twenty-one thousand five hundred lang. Pero magulat kayo, yung gulong niya naka ano, naka Continental pa. Tapos naka Sora pa yung group set niya.
So, ibig sabihin, panalong-panalo na talaga dahil pag mag-a-assemble sila na kagaya ng mga nakakabit dyan, eh, kulang.
Oo.
Ngayon, ah, papakita naman natin yung pinaka-high-end na stock ng R-Bikes, guys. Ah, ah, ta- ah, tanong din natin kung bakit siya ang ah, pinakamahal, then ano ang pinagkaiba ng um, setup niya compare sa ibang mga pinakita natin, guys. So, tara guys, ah, tanong natin kay sir kung bakit nasabi natin na ito yung high-end, then ito yung price na hawak niya. Ah, sir, ano, ano pa ano pa ang ano, ah, pinagkaiba nito kung bakit nasabi natin high-end siya sa mga inilabas natin kanina?
Ayan, ito kasi si Java Suprema, alam, kilala naman natin, marami naghanap nito. Ah, fully carbon po siya. Ang ginamit sa kanyang materials is T eight hundred. Ito yung pinakamatibay na pang ano, kung baba, alam nyo yung ginamit sa eroplano na carbon, yan yung ginamit sa kanya. Kaya sobrang tibay niya.
Ah.
Oo. Kung ano yung gamit ng eroplano, yan yung gamit ng carbon niya. So then syempre, naka Shimano one oh five na siya. Kaya medyo pricey talaga. So ang original price niyan sa Italy, six hundred, ah, ano, sixty-eight thousand.
Aha. Wow, wow.
Mm. Then naka-deck up na rin siya.
Mga Aha.
Harap, ah, ano, R D F D, naka Shimano one oh five. Then yung shifter niya, deck up din.
Ayun.
Lahat, maliban sa rim niya.
Mhm.
Maliban sa rim, naka-aluminum. Pero yung from fork, ah, Drop bar, frame, at saka stem, fully carbon siya.
Ayun.
So, ayun.
Ibig sabihin, sir, ano sa pagdating naman sa pagaanan, mas magaan ba to sa mga nilabas natin?
Yes, ito yung pinakamagaan natin. Ang, ang kilo lang niya is eight point five kilo.
Ah.
Hmm. Maliban dyan sa kulay na yan, meron pa tayong isa pang kulay. Ito.
So ayan, available pa rin yan yung ano.
Ah, available yan. Hindi lang ako nagbuo kasi nasa loob ng bahay to. Ah, hindi ko nilalabas.
Ayan, oo.
<laughs> Hirap na. Okay.
Oo. Eh, yan pa naman yung pinakamahal.
Ah, then kung mapapansin nyo, yung cogs niya tsaka yung kadena, naka-gold plated na rin yan.
<laughs> Mm. Oo nga eh.
Ah, then yung tire niyan, yung tire niyan hindi rin basta-basta, hindi rin mumurahin kasi naka Michelin dynamic, dynamic na siya.
Kakapansin. Ah, okay ah.
Yes. Then yung brake niya, ah, binase pa rin natin sa original na ano, sa original na preno.
Ayos ah. Ayun, oo.
Mm, naka-rim brake pa rin. Ah. So yun.
Oh, panalong panalo, guys.
Yes, pati yung ano niyan, aluminum na, ang ganda ng kla-, ang gandang klase.
Hmm.
Sige sir, pakita mo sa kanya, pwede mo ikutan yung bike.
Okay, sige, sige, pakita natin. Sir, naka, ito ang sale nito ngayon. Magkano nyo ibinaba?
Ah, oo. So, ang uh, presyo ngayon yan is, nung una, unang labas, yung unang batch, fifty-eight five. So, naubos yung fifty-eight five.
fifty-eight five.
Then, nag-Father's Day ako.
Aha. Aha.
Nang, nag-sale ulit ako ng Father's Day, nagbaba. Nagbigay naman sa amin ng memo si Java. Sabi, sige, bigyan natin sila ng, ano, ng break pa na ibaba pa natin ng konti.
Mhm.
O, sige, okay. So, nagbigay ng presyo si Java. Mismo sa kanila nang galing, fifty-five thousand na lang siya ngayon.
Oo. Ah, fifty-five na lang.
Siya ngayon. Oo.
From Aha.
Hindi lang sa A R Bikes. Talagang lahat nag fifty-five thousand. Pero yung iba kasi wala na stock ako.
Ah.
Marami pa akong stock nito.
Ayun, fifty-five thousand na ang S R P nila ng ah,
Yes. Hindi, hindi, hindi siya S R P talaga, hanggang July lang siya.
hanggang ah, promo lang talaga hanggang July.
Hanggang July katapusan. Oo.
Oh, so guys, i-grab na natin, sayang. Pagkakataon natin to dahil pag bumalik to, balik na naman tayo sa sixty-eight thousand guys. Ayan. So tatlong colors ang available niya na, na nakaano pa guys, na naka-reserve pa rin dito.
Oh, yung isa, silver orange.
Silver orange yung isa, then yung red, then eto, yung black and green. Ayan.
So yun guys, uh, yun, sama na ako sa video.
Ayan. <laughs>
So guys, ito, uh, napakagandang unit na ito. Sabi ko sa inyo, hindi niya pagsisisihan yung fifty-five thousand niya dito sa presyo ng bisikleta na to. Kasi halos sasabay na siya sa mga high-end. Hindi na tayo magsasabi ng mga bike brand, no?
Oo. Ah.
Pero Sasabay siya. Yung fifty-five thousand nyo, masisiyahan kayo dito. Napakasarap gamitin. At saka syempre, payabang, fully carbon.
Oo. <laughs> Ah, ah,
Carbon Lodi. <laughs> Ayun guys, pasyalan nyo. Marami pa tayong stock na ito. Marami pa tayong size na available.
ah, ayan guys, ah, ngayon nakita na natin ang mga stock na um, Sir Ace ng R-Bikes, ah, from the budget meal to high-end guys. So kayo na mag-decide guys, papunta pa lang kayo rito, eh, may idea na kayo at malamang may napili na kayo kung ano ang gusto nyo sadyain talaga dito guys. Dito lang to sa Catolo Street sa Quezon City. Pagtawid lang guys ng EDSA, Cubao. Yan guys. Yan. So paano guys? Um, kita-kita na lang ulit. Uh, kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe, like and share para updated ka sa mga susunod ko pang mga vlogs guys. So kita-kits guys. God bless. So ayan guys. Ayan yung mga kaninang binanggit ni um, Ace Fajardo na uh, talaga namang magandang klase pero mura guys, na hindi na niya ibinigay sa original na price.